Time check, 8:25. Paulan ulit rito oh. Kanina pagising ko maulan. Tapos tulog uli ako pagising ko maulan. So ngayon kaya anong oras na nakaalis? Pa-exit na tayo ng Arko ng Mauban. Uy, may mga nag-long ride. <clears throat> Pa-picture daw sila. Pabalik na ako ng ano, Pasig. Kahapon ako nag-umpisa.
Ang phone. Pangit phone ko.
O kaway kayo kayo ma'am sa aking ano.
Hello. Nagpa-vlog kayo?
Meron din po akong channel, Biyahe ni Nhong. <laughs> Ang haba pala ng nilusong nyo, ilang minuto?
Nako!
Umuulan kasi. Pero parang ano,
Pero sobrang haba.
Mga almost 30.
20 kilometers.
Puro ano talaga yon.
So, ahon yun. Ano? Nasa 500 ang asset.
Oo, umabot ng 500 plus.
Kasi 521 na to eh.
Papalaban tayo mamaya. Mahabang ahon to hanggang Lucban. Good luck sa akin. Kakausapin ko na <laughs> naman sarili ko. Ay, ang gaganda ng mga bundok ko. Ah, may mga fog pa oh. Ganda ng ano. Ganda ng umaga pag ganito makikita mo. Red safe, red safe. Pabalik na ako ng Manila. <laughs> Ayan ang mga tiklop. Uy! Ba't nandito ka? Ang ganda oh. Ang ganda na nasa bungad ko oh. Akala ko kanina tuloy-tuloy na yung ahon. Buti pagbaba. Ayan, patag ulit tayo. Oh, sarap talaga pumadyak mo. Yes. Yes na yes. Sino nagsabing aayaw ka na sa pagbabike? Yung ganyang kaganda ng view. Sa Maynila, walang ganyan. Diba? Ito na yon. Sampaloc, Quezon. Dito pa lang. Dumaan tayo ng saglit. Makapag-picture lamang ng konti, katibayan. Katibayan na dumaan tayo rito sa Sampaloc. Ang swabe ng ahon rito. Nalampasan ko na yung municipality ng Sampaloc. Maiksi lang pala. Pero yung ahon, oh.
Pahinga. 7.3 elevation ako ngayon. Grabe yung pawis ko. Ay, sana maligo. Nakasabay tayo rito, oh, maahon. Jericho. Punta na sila ano, Caliraya. Oh, salamat, nagka-recovery. Oh. Kahit paano. Katikim din ng lusong. 7 km Tulukban. Nakakabinging katahimikan. Narating na natin. So matapos ang halos 2 oras nating umahon. So dito na tayo. Papunta tayo rito sa may Luisiana. Nagkape lang muna ako. Mamaya na ako kakain. Nagbago na pala plan ko. Hindi na ako magkakabinte kasi kuta na ako sa ahon eh. So ba't ba ako magkakabinte? <laughs> So yun na lang. Pag labas natin sa may papuntang Cavinti, kakaliwa na tayo ron. Lababanan sa may Pagsanjan na. Puro lusong na ako ngayon. Ang haba ng nilusong ko ah. Ay, Louisiana na ako. Louisiana! Siyempre kailangan may picture tayo dito sa plaza o munisipyo.
Nagandahan ako rito sa ano, sa Luisiana. Kaya napatambay ako ng konti. Wala lang. Dahil ba bagong paningin lang sa mga mata ko. Sa mga mata ko. Grabe, sobrang layo ko pa. Buti na lang puro lusong na talaga to. Padyak lang ng padyak. Cavinti Fire Station. Enjoy na lang muna natin to, ano. Lusong na to. 91 km hanggang Pasig. Malayo-layo pa. Grabe oh. Alas 2 na. 91 km pa. Gano'n oras sa makakauwi. Whew, salamat. Pagsanghan na. Dito na tayo sa Balanac Bridge. Sa wakas. Ito na, nasa Pagsanghan na tayo. Woo! Woo! Thank you, Lord. Nakarating na tayo ng Pagsanghan ng safe. Woo! Thank you, Lord. <clears throat> Yun, Lumban na kaagad. So magmula rito sa Lumban, halos kalahati ng Laguna de Bay na loop. Yun ang haba pa ng ating papadyakin. Lumban to Pasig. Mababa pa. Kung dumaan ako ng Cavinti, umakyat ako. Dito sana yung labas ko eh. Pahinga tayo rito sa may mangga. Dito si Manong Guard eh. Pili tayong Gatorade. Ha. Yun oh, sakto may Gatorade. Ah. Pahinga lang, konti. Lulusong na tayo, oh, kalayaan. Ingat, ingat. Nanguya ko yung ano, gamo-gamo. Pait eh.
I never really know what's going on.
Solo tayo.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Kain tayo rito.
Hear me out, hear me out.
Solve na. Kain. Tumodo na tayo ng kain kasi aahon na tayo ng Mabitac. So galing rito sa Pami, 12 kilometer hanggang dun sa may Mabitac marker. Sulit yung biyahe ko ngayon na buong araw na to. Yung day 1, yun talaga. Hindi ko alam, wala ako sa mood nun. Nagingit sa ating sticker. <clears throat> Talagang hingi daw sila ng sticker. Oh, kaway.
Basta okay, basta.
Pabalik na ako ng ano. Nagloop lang naman ako. Pabalik na akong Pasig. Malayo-layo pa ako eh. O pa. O, 5 na yan. O, ito.
Oh, baka may shoutout kayo. Wala naman. Pangalan mo?
Shout out sa Pami.
Shoutout sa pami. Anong pangalan mo?
Johnny po.
Johnny, siya. Saan kayo galing?
7 Up, 7 Up.
Sa?
7 Up.
Wow, nag 7 Up Pills kayo ha. Pinara tayo ng mga kabataan. Sticker daw.
Here we go.
Unang ahon. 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 Ahon? Ahon. Unti-untiin lang. Di bali abutin ng dilim yung pababa. Wag lang yung maahon pa lang. Malampasan ko lang yung Mabitac marker. Suabe na. Barangay San Miguel. Literal na Barangay San Miguel. Oh, ito na. Mabitac marker. Tapos pakalampas rito mga dalawang ikot na lang. Ah. Ah.
Kuya! Salamat! Kuya, salamat!
Oh my God! Oh my God! Hindi talaga, halikan na ako eh.
Kuya, bye-bye! See you next year!
Gagi. Nawala yung pagod ko. Bye-bye. Comment na lang kayo dun pag na-post ko ha. Bye-bye. Ang sasaya ng mga bata. <laughs> Nadaanan yung naka-on yung camera ko. <laughs> Alright, nawala yung pagod ko. This is it. This is it, pansit. Hindi na ako hihinto. Diretsuhin ko na to. Ay, salamat. Nasa Bugarin na tayo. 6:04 ng gabi. Papalaban ngayon yung ilaw ko.
15 minutes. Paano na kung sobrang bilis mo pa? O, mga 10 minutes lang dito yung mga ano, mga sanay na sanay rito magbiyahe. Ano, 6:04 ako nag-start. To 6:19. <clears throat> Tubig, tubig, tubig tayo at nandito na tayo sa Kapatagan. <clears throat> Oh, hanggang dito na lang to guys. Dito lang sa pagbaba ng Pililla. Tatapusin ko na to. Maraming maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe ngayon. Halos 2 days. Kasi dito banda, mag-ano muna ako. Isi-safety ko na yung gamit ko tapos papadyak na ako. Dadaanan ko pa yung ano. Ano oras na yan? 6:23. Naka-Cardona pa ako. So bahala na mamaya kung hanggang anong oras ako makakarating. So yan guys, nandito muna ako. Bye bye. Salamat.